Grabe mga pre, ganito pala ang mangyayari kapag pinagsama-sama nga itong vinegar, baking soda, tsaka itong mainit na tubig. O tingnan nyo mga pre, nagyelo nga siya. Totoo kaya ito mga pre? Ayun nga mga pre, at susubukan nga natin gawin yung napanood natin sa TikTok na yung pinagsama-sama niya nga lang yung vinegar, tapos yung mainit na tubig, tsaka itong ano nga mga pre, baking soda, eh naging nagyeyelo nga yung prutas. Grabe mga pre, totoo kaya yun? So yun, subukan natin at kung legit ba talaga yung mga pre. So yun, tamang-tama, may dala na nga tayo dito mga pre. So ito nga pala yung mainit na tubig. So yan. Tapos, meron na nga tayong lalagyan ng mainit. So ito na nga pala <laughs> transparent mga pre. Ayan, meron na tayong baking soda. So yun, susubukan na nga natin yung napanood natin sa TikTok. So yun, ayan. Ito yung vinegar mga pre. So yan. Bali gagawin na nga natin yung napanood natin sa TikTok. So yan. Ayan, dyan natin mga pre. Ayan, at nilagay ko na nga itong mainit na tubig dito nga sa transparent glass mga pre. Grabe, nabubulol nga ako dito. Tapos nilagay ko na rin pala itong baking soda at vinegar mga pre. Ayan nga, kumpleto na nga sila. Ito, at susubukan na nga natin itong ilagay itong kutsara mga pre kung magyayelo nga. Ayan nga mga pre, at wala nga nangyari. Grabe nga mga pre. So yun, susubukan nga natin yung prutas mga pre, at kung magyayelo nga kasi ganun nga yung napanood natin sa TikTok. So yun, manguha muna ako ng prutas. Sa bagay, prutas na nga yung nilagay nila dun sa pinaghalo-halo nilang baking soda mga pre, tsaka itong vinegar, tsaka yung mainit na tubig. Ano nga, prutas yung nilagay nila sa unahan. Tapos nagyelo-yelo. So, so yun, gagawin nga natin yung mga pre, manguha tayo ng prutas dito. Diyan yung mga pre, yung pipinong gubat. Ewan kung may bunga pa yun. Ay, eto. Bagay, pwede na siguro ito mga pre, oh. Yung ganyan, oh. Ganyan prutas mga pre, oh. Okay na siguro yan. So yun, oh, ayun na nga mga pre, oh. Prutas yan mga pre. So yun, susubukan na nga natin dun sa pinaghalo-halo natin kanina vinegar. So yun, tara. Ayan. Ito na nga siya, oh. Bali yung ganto nga lang mga pre. Putulin pa natin to. Masyado mahaba eh. Ayan, matinik nga, oh. Grabe. Matinik. Matinik nga mga pre. Wow. Ay, natanggal sa balat. So yun, okay na yan mga pre, oh. Buti nakasabit pa sa balat. So yun, ganito nga. So yun, subukan na natin. <laughs> Subukan na nga natin mga pre. So yan. So yan. Antayin natin ng mga ilang minuto mga pre. Kung totoo nga na magyayelo nga siya. Grabe. So yun na nga mga pre, oh. Angatin ko na nga. <laughs> Wala naman. <laughs> Wala naman mga pre. <laughs> So yun, bali tagalan siguro natin. Tagalan natin ng mga ilang oras.
Yung tagal natin. Angatin na nga natin to. So yan, tingnan na nga natin. So yun nga mga pre. Ayun nga mga pre, parang nagyelo. Grabe. Tingnan nyo nga mga pre, oh, para siya nagyelo din. Parang naging katulad nung napanood natin sa TikTok. So yan. Ayun oh. Grabe nga mga pre. <laughs> Oh. Parang may konti lang. Siguro pag medyo matagal-tagal pa nga mga pre, magiging katulad na siya ng mga twenty-four hours siguro. Tama naman yung ginawa natin mga pre. Pero yung napanood natin sa TikTok, eh talaga nagyelo nga talaga lahat. Grabe. Samantalang ito eh, siguro matagal yun. Tama naman yung mga pinaghalo-halo natin na sangkap mga pre. Yung eto Datu Puti, tsaka yung mainit na tubig, tapos itong baking soda. So yun, tama naman yung ginawa natin mga pre. So yun, eto na nga siya. So yun oh. Ayun oh, wala naman. Kunti lang mga pre, ayun oh. Kunti lang yung nakalagay sa kanya. So yan, kunti lang. So yun, subukan natin dito sa yelo kung talagang ano nga, legit nga mga pre. So yun, dito nga natin ibuhos sa yelo. So yan, dito na nga natin ibuhos sa yelo. So yan. Yun, subukan nga natin. Tingnan mo mga pre. <laughs> Grabe. So ayun oh. So ayun oh. Wala lang. Wala lang mga pre. Wala lang nangyari. Ganun lang siya. Oh. Hmm. Nalusaw yung yelo natin. <laughs> Oh, naging tubig na. <laughs> Ayun oh. Hmm. Naging tubig. Hmm. Tumagas na yung yelo. So, hugasan ko na nga lang to. Plastic ko na lang ulit. <laughs> Tumagas lang yung yelo. So yan, bali ang masasabi ko nga mga pre, hindi nga legit yung napanood natin sa TikTok. So yun nga mga pre. Mm-hmm. Mati.